Ang tanggap po natin ngayon ay Poco X4 Pro na ayon po sa ating client ay bigla na lang daw pong nag-shutdown sa hindi malaman na kadahilanan. Pagdating po sa akin ng unit, ay sinubukan ko pong i-charge using my voltmeter adapter upang malaman ko po kung nagkakarga ba ang telepono. Ngunit right after ko pong maisalpak ang voltmeter adapter, ay biglang nag-shutdown ang voltmeter adapter. Indication na may short circuit sa loob ng sistema ng telepono. Then upon knowing this important information, ay binaklas ko po agad ang unit at agad po akong nagsagawa ng aking SOP. Tinest ko po ang positive line ng VBUS circuit at battery terminal gamit ang multimeter, pero wala naman po akong nakitang short to ground. Ngunit nang sinubukan ko pong mag-inject ng voltahe sa battery terminal, ay doon ko po nakita na shorted pala ang circuit sa battery terminal. Ngunit ang tanong ay, bakit sa multimeter ay walang short samantalang kapag sa injecting voltage ay shorted? Sa power circuit system po kasi ng mga smartphone ay may tinatawag na input at output current. Meron din tayong tinatawag na first terminal, second terminal, and third terminal lines. Ang mga terminal line ay ang daluyan ng kuryente na nanggagaling sa main source, which is the battery and charger. At ang kasagutan sa ating katanungan kung bakit may nadedetect tayong short sa battery terminal line when injecting voltage samantalang sa multimeter ay wala, ay dahil ang short ay hindi sa first terminal. Para mas maintindihan po natin ay mahalaga pong may idea o kaalaman po tayo sa power sequence ng mga telepono natin. Bagamat magkakaiba man ng brand at modelo ang ating mga telepono, ay hindi maitatangging na ang mga kani-kanilang mga basic power sequence ay magkakahalintulad pa rin naman. Bibigyan ko po kayo ng pahapyaw na explanation patungkol sa power sequence ng ating mga smartphone. Ang basic power sequence ng mga smartphone ay from battery terminal ay dadaloy ang kuryente papunta sa charging. At tulad din sa linya ng charging, na from charging port ay dadaloy ang kuryente papunta sa charging IC. At ang kuryente na dumadaloy sa mga nabanggit kong linya ay tinatawag na first terminal. At ang first terminal din po ang ating main power source input. Then pagdating po sa charging IC, ay mag-output naman po ng current si charging IC. At ito na po ang tinatawag nating second terminal or second power rails in a proper term. Kapag ang short ay nasa area ng first terminal, ay panigurado pong makikita po iyon ni multimeter at ng voltage injecting. Ngunit kung ang short ay nanggagaling sa second terminal, ay hindi ito makikita ni multimeter, ngunit makikita naman ito ni voltage injecting. Kaya ang kasagutan po kung bakit hindi nakikita ni multimeter ang short ng telepono ay dahil malamang sa malamang ay nasa second or third terminal po ang shorted component.
Kaya kung mapapansin po ninyo dito na gumamit po ako ng thermal camera at pinagtatanggal ko po ang plate cover ng motherboard ay dahil sa hinahanap ko po ang lokasyon ng charging IC para makita ko po ang power rails output ng charging IC. Dahil tiwala po ako na sa second terminal o sa output ng charging IC nagmumula ang short circuit sa motherboard. Medyo nagkamali pa nga po ako sa unang natanggal kong plate cover dahil sa akala ko po ay nandoon ang charging IC. Ito po ang medyo hassle sa pagre-repair ng mga Android smartphones dahil pahirapan po maghanap ng diagram at kung meron man po ay limited pa. But by the way, sa wakas ay nakita ko na rin po ang hinahanap kong charging IC. Then, ang next naman po na gagawin ko ay magvo-voltage inject na po tayo para makita at makumpirma po natin kung tama ba ang ating conclusion na nasa second terminal nga ba ang short component. Gamit ang thermal camera at rosin flux technique ay agad ko pong nahanap ang salarin. Tama nga po talaga ang ating analyzation na ang shorted component nga po ay nandirito sa second terminal. Pagkakita ko po sa shorted component na capacitor ay hindi na po ako nag-aksaya pa ng oras at dali-dali ko na rin po itong tinanggal gamit ang kombinasyon ng hot air blower at soldering iron. Then after ko pong matanggal ang shorted capacitor, ay chinek ko po agad sa power supply kung shorted pa ba ang motherboard. And alhamdulillah ay wala na pong nadedetect na short or leak ang ating power supply. Kaya bahagya ko na pong inassemble ang telepono upang ma-final check na po natin kung umaandar na ba ang ginagawa nating telepono. And as you all can see po na may battery icon na po tayong nakikita sa screen at nagtuloy na rin po hanggang sa menu ang power ng cellphone. Nagkakarga din po ng normal ang unit, kaya it's already safe to say now na job well done dahil working very well na po ang telepono ng ating kliyente. Maraming salamat po sa inyong panonood at dahil umabot po kayo hanggang sa parte ng videong ito, ay ibig lang pong sabihin ay nagustuhan po ninyo ang ganitong uri ng video, kaya kung gusto nyo pa po ng mga tulad nitong napanood nyo ay follow and share this video dahil marami pa po akong ia-upload na mga ganitong uri ng content. Maraming salamat po sa inyong panonood at pagsusubaybay. Ako nga po pala ang inyong lingkod, Yuri Tech, at your service.